Mapa-vlogger man o mapa-ordinaryong tao, sir, um, parehas lang po ang aming service.
Ayun na nga, sila na mismo ang nagsabi, Byaheros, mapa-vlogger man yan o regular customer, pare-parehas lang ang dami ng serving na binibigay nila. Meron na itong chicharong bulaklak, meron pa itong karahay, meron pa itong laman ng baka, at sa halagang ninety-nine pesos lang, meron ka ng unli rice, unli sabaw at may libreng soft drinks pa. Tama ang narinig niya, Byaheros, ninety-nine pesos lang yan, at bukod dyan, meron pa silang sizzling sisig na unli rice at may palibreng soft drinks din. Alright, Byaheros, andito tayo ngayon sa may City of Ilagan Medical Center at andito tayo ngayon para kumain ng Pares Overload dahil nabalitaan ko meron daw ditong nagbebenta ng pares na maladiwata sa sobrang dami ng toppings na nilalagay nila.
Wow.
Tara, samahan niyo akong tikman ang kanilang pares dito. Let's go! Napasugod nga kami dito sa may barangay Lullutan, Ilagan City para lang tikman itong sumusunod sa uso na Pares Overload. Matatagpuan lang sila dito sa tabi ng Lullutan Elementary School malapit sa C I M C. At dahil nga may nagsuggest sa amin na tikman itong kanilang pares dito, eh sinubukan namin itong kanilang ninety-nine pesos na may chicharong bulaklak, karahay at laman ng baka.
Ah, kung merong diwata ng Maynila, sa amin po ay Encantadia. <laughs>
Alright, Byaheros, so andito na tayo ngayon sa Highway Pares at susubukan natin itong kanilang overload na pares. ninety-nine pesos lang to. Meron na itong chicharong bulaklak, meron pa itong karahay, meron pa itong laman ng baka, at unlimited rice, unlimited sabaw, at meron pa itong kasamang soft drinks. So mas mura ito kumpara kay, kay Diwata na one hundred pesos dito. ninety-nine pesos lang, syempre eh, piso lang naman yung diferensya yan. At bukod dyan, meron din pala sila dito sisig. Ayan, tignan yung sisig nila. Upon serving, ito yung ibibigay sa inyo. At narinig nyo naman yung sinabi kanina ng isa sa mga nagtatrabaho dito, si Ate Cheche, na yung serving nila dito, mapa-vlogger man daw o ordinaryong customer, eh pare-parehas yung dami ng nilalagay nila. Ito naman yan, no? Chicharong bulaklak. Mm. Sarap. Yung sabaw nyo, yung chicharon, ah, yung karahay o lechong kawali. Mm. May laman. Tingnan natin yung laman. Ayan, o. Mm. Sarap ba? No joke mga boss. Kasi nga, pinuntahan talaga namin to kasi nabalitaan namin. Sobrang dami daw sila maglagay ng, ng laman, yung mga toppings na nilagay nila dito sa halagang ninety-nine pesos lang. Nagtataka nga ako kanina kasi um, sobrang, nilang, sobrang daming nilagay nilang karahay kanina.
You have a car.
Tapos yung kanin pala nila, hindi siya fried rice. Ang gamit nilang kanin is yung plain rice, tapos naglagay lang sila ng garlic sa taas, which is good naman sa akin yun. Walang problema sa akin yung gano'n pagdating sa kanin.
Panalo. Pagdating sa lasa ng kanilang pares, Byaheros, eh talaga namang panalong panalo. ninety-nine pesos lang, sobrang dami ng serving. Ang rate ko dito sa kanilang pares, eight out of ten. Hindi na masama, worth it siyang dayuhin at worth it siyang subukan. Hindi lugi ang ninety-nine pesos mo dahil may libreng soft drinks pa ito. Bukas sila araw-araw mula eight ng umaga hanggang ten ng gabi. Shoutout pala kay Insan Leymar Tulyaw at sa kanyang pamilya na nagsuggest sa akin na pumunta dito. Boss, ano masasabi mo sa pares nila, boss?
Solid.
Ano, sulit ba yung ninety-nine o hindi?
Sulit na sulit.
Sulit na sulit yung ninety-nine. Let's go. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo, mga boss. At sa mga may mai-recommend dyan na kainan o kahit anong kainan dyan, basta mura, tapos um, masarap, sulit, eh P M nyo na lang ako. Hanggang sa muli. Abalo.